Paligis ka? Nanghiyak eh. Nanghiyak ang motor eh. Log, no, saan naman yung... Di na ako nag-text. Walang pang-text. Sinsor nung lagi kaya kuya. Wala na may bugas? Naghatid lang kami ng bigas. Yung ba? Kabilang bahay. Ayan. Kahatid lang tayo ng bigas. Ito yung bahay nila. Laki, di ba? Lawak. Ito yung mga aso. Kuha lang tayo ng malunggay dahil ang daming bungang, ang daming dahon ng malunggay, oh. Yan, oh. Pumunta lang dito para manguha ng malunggay. Mahal kasi doon sa palengke. So, pwede lang naman natin i- i-rides. Uy.
Ano kuan oh, puno kay sugabang.
Ha?
Puno kay sugabang.
Go. Nakuha na, oh. Gulang na yung saging.
Yung kamote nung kamote ng ano, parang hindi nabuhay dito, no?
Ha?
Yung kamote na tinatanim. Tinanong ko nga ulit, eh, ano, ayaw gumap gumapang eh.
Ah, yaan mo na eh. Kung ayaw niya gumapang, eh di wag.
Ang alin?
Walang mga, ito.
Damihan mo na.
Oh. Ano nanginginig na?
Pwede mo ko kabot, kuya? Makapta ko.
Bali ah.
Gusto mo.
Saging.
Nganong naman ay tamnan og kuan.
Dala kayo saging?
Hindi, di na mabuhi dito.
Saging ba? Saging.
Lagi na mabuhi.
Saging?
Ay saging?
Lungagon.
Ha, may saging?
Ay, ito.
Lugulang na day na.
Gulang na day na.
Nandun.
Haman, sige.
Pambulig, malaki.
Kana pay dalo nimo inig moadto ka didto.
Ganina, nagpalit ko kalabunggay sa bayan.
Ano ba yan? Ano yung trabaho ko? Pang, pang ano ko na, gigani.
Hindi kayo nagugulay, kuya?
Ha?
Hindi kayo nagugulay. Ay, yung manok ko, nilagyan yung ano, sabaw pang
Gulay man.
kuha ako ng atsa, atsara. Papaya. Hindi ba ni manusik ning manok?
Tara pa doon.
Pwede ni kuwaon, kuya?
Kana dahil galing.
Kuya, pwede kuwaon?
Oh, kaya ito, dagko dito.
Haman.
Pero, meron.
Ayun. Okay lang?
Ano siya, no? Kailangan man na, di man ato ah.
Ah! Eh, siyempre, basi pahinggo na nimo.
Hmm.
Nata diri sa farm. Yan, daming manok, oh. Oh. Ayaw panusik, ha. Samok-samok sa midari, kuya. Ay, daghang, ay! Dagkuha sa kapayas, uy. Basin dili pa ni pwede utanon. Sayang naman. Mukuha lang ko ani kung atsarahon. Mura maghapit na mahinog.
Kaya kanang dagko, oh, kanang tulok dagko.
Duha ra, uy. Sayang.
Lagi
Dagko ra ba, no? Ah. Hama. Me, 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 me. Ah. Sig katunga lang anak, kuya, uy. Ano, hotda. Nyuha.
Pero kuha ginawa.
Dagko kaayo. Hmm. Gulang jud kaayo siya.
Kulang kayo.
Dagko kaayo, oh. Dagko kaayo kuan ba?
Ah, kuha uy. Igo-igo pa gyud lang na ang kuan mo. Gulang ko yan, abot sila.
Wag mo kini may sakit na sige
Napday saging na sakit.
kapurok maitim.
Ah. Kanina siguro upat, upat ka kuan.
Hmm, mura man ni kubon.
Nabong pa. Me, me. Hanap tayo ng kabuti. Ayaw panungag ha. Ayaw panungag. Hmm? Bihawon jud ka na kog manungag ka. Daming puso saging, oh, oh, oh. Yung sunod sud sarip yung atsara. Kanaran duha kuya oy.
Kare oh, para na tulo.
Kamo?
Hindi hindi ko kaon sayang puso.
Daming malunggay no.
Pula na guro mo no. Ako mopalit gani ko kay magkari-kari ko. Mahal ba na sa bayan pod.
Mahal na mga puso yata no.
Hanap kaya yung gataan. Yan, may saging. Saging, kapayas, o puso sa saging. Tapos malunggay.
Uy.
Oh. Let's go! Uwi na kay nakakuha na may saging. Ang among bugas, giilisan og saging.
Ito yung bahay nila. Hindi na sila nakatira dito. Malaki kaya ng bahay. Multo na lang nakatira. So, yun lamang. Bye-bye. Thank you for watching.